Kung baguhan ka sa Singapore at nakita mo ang sign na yan, ibig sabihin ay nakita mo na ang train station.
Today, meet namin si Ann, Chris at Casey.
Tour daw nila kami sa Sentosa.
Curious ka rin ba kung ano ang Sentosa?
Dito sa Singapore, kadalasan ang transportation namin ay train.
At ito na nga, nagkita-kita na kami.
Kapag sumakay ka ng train, lahat ng bababaan mo ay mall.
Dadaan muna kami dito sa VivoCity Station.
E dito ang kainan.
Pagdating namin dito, ito kaagad ang bumungad sa amin.
Sa part na ito, nagkanya-kanya na kami.
Ang dahilan ay wala kaming mahanap na table na magkakasama kami.
Okay. At nagkanya-kanya na rin kami ng pag-u-order.
Grabe, ang dami ng masasarap na pagkain, sari-sari, kung ano-ano, lahat na, na yata nandito.
Kami ni Ate Rina, wala na kaming ginawa kundi umikot ng umikot.
Hindi na rin namin mahanap yung aking mga pamangkin. Parang kahit saan ka mag-order dito, hindi ka magkakamali dahil ang mga pagkain nila ang sasarap at saka super fresh. At ito na nga ang mga na-order namin, ang daming pagkain, sarap, takaw tingin.
Fresh.
Kung umabot ka sa part ng video ito, thank you for watching.